Bakit, Danaya? Isusuko mo na ba sa akin ang inang brilyante?
Hindi! Ah!
Kung gayon ay maglaho ka na, Lira.
Ayoko!
Bakit? Saan mo siya dadalhin?
Sa lugar kung saan ko siya papaslangin.
Nakikiusap ako, Asbal. Bitiwan mo si Lira.
Hindi maaari, Sang'gre. Ngayon maglaho ka na, Lira.
Ayoko!
Maglaho ka na!
Lira! Pirena, maghiwalay tayo upang mahanap natin si Lira. Ako, Ashti, ano ang maaari kong maitulong? Magtungo ko sa Lireo at sabihin kay Muros na hinahanap namin si Lira. Masusunod, Ashti.
Ngayon ikaw ay aking bihag. Ay maaari kitang gamitin laban sa iyong mga Ashti.
Hindi mo ako magagamit laban sa aking mga Ashti. Ah! Lira! Ashna!
Bakit, Mira?
Nais lang ipasabi ni Ashti Hara na hindi agad sila makakabalik nina.
Sa anong kadahilanan?
Sapagkat nadakip ni Asbal si Lira.
Halika't magtungo tayo kay Danaya.
Hindi maaari sapagkat ako ang namumuno hanggat hindi pa bumabalik si Ashti at Ina. Lira! Inang brilyante, pagalangin mo ang aking hadiah. Ashti, nasaan si Mira?
Nasa Lireo.
Halina't magtungo sa Lireo, pagkat meron na ako naisip kung paano natin mapaprotekta ng isa't isa.
Paano?
Saka na natin pag-usapan sa Lireo. Mira. Ashti, mabuti at nahanap niyo si Lira. Ayos ka lang ba, Lira? Oo, Bessie.
Ngayon, anong gagawin natin, Hara Danaya?
Hahatiin natin muli ang inang brilyante. Ngunit hahayaan natin ang mga ito nang pumili sa atin ang nais nilang mga laga sa kanila. Ngayon ay magtungo na tayo sa kamara ng mga brilyante.